Ay, ito, naging na.
Grabe ba?
Tayo sa
Bugar ni iso. Dungan gid sila oh. Hmm. Kita niyo to ang gatindog, si Jinky na. To, oh. Paripaker nga si Jinky. <laughs> Yun, pumasok na, naiya. La, la, la. Ayun sa loob. Oh. Uy, bago. <laughs> Yun, ang pinaka-addict sa lahat. <laughs>
Oo.
Oh, yung pa isang gago. <laughs> Ato, gago na. <laughs> Oh, na, gago na.
Uri.
Yan. Hmm, adik ko na. <laughs> Butod. Alak laman ng tiyan, tang ina mo.
Di alak yun ang Up yan, nag-iisang alak.
Ha? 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 Ano? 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 <laughs> Baliw! <laughs> Baliw! Baliw! <laughs>
Cut!
Oh, ato may buwang. <laughs> Tama na.
No!
Ah, amo ni sila mga gago. <laughs>
Oo.
Pero aray sa kabuang oh.
Oo.
Nan.
Kapaw. Eh, putik.
Puta rin.
Ay,
Butete ba butete? <laughs> Bilat ang butete oh. Bilat ang kanlo yan.
Lumungkol?
Dulong guro. <laughs> Nan. Kaya ano, tulog ka. <laughs> Tulog ka. <laughs> Ginibot ka ginawa. <laughs>